Ikaw ba talaga hindi ka makaintindi? O sadyang hindi ka lang marunong madala? Ah, excuse me, meron bang lengguwahe ang mga kabit? Because I sure wasn't briefed. Do you need a translator? Pwede ako magpadala dito para sakaling magkaintindihan naman tayo. Simple lang ang hinihingi ko sa'yo. Layuan mo ang asawa ko.
Eva, hindi ako nagpunta dito para makipag-away. Kailangan ko lang talaga makausap si Cesar.
Don't touch me. Hindi pa ba malinaw sa'yo ang lahat? Hindi ba't hiniwalayan ka na nga nung tao? Hindi malinaw? He said he doesn't want you anymore. He wants you out of his life. Kaya ka nga ibinasura, hindi ba? Get out. Before I ask my guards to hurt you. Get out.
Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko nakakausap si Cesar.
Buntis ako! Bit nga naman. Ang galing gumawa ng kwento para lang kaawaan ng mga lalaki. Ano? Mga ganyan, di ba? Didiskarte, pag-iiwanan na ni Cesar, kung ano-anong maiisip para lang magkaroon ng pera. If that's what you want, why didn't you tell me? Magkano ang outstanding balance ni sir? Name your price. If you want, I can even pay for your electric bill.
Totoo ang sinasabi ko. Totoo ang sinasabi ko, dinadala ko nga ang anak ni Cesar.
May dating bomba star na nagsabi na anakan din daw siya ni Cesar. So, binigyan ko siya ng 500,000 pesos. Okay na ba yun sa'yo? Hindi? Dagdagan natin. Gawin natin 1 million pesos. Huwag mo ko aartehan, hindi ka kagandahan.